Yan na po guys, yung pangalawa namin.
Bago na naman. Kumain na naman po ulit.
Ito po yung isa oh, na bagong sampa lang namin. Pero ito po yung pangalawa ngayong araw na pinabas.
Ito po yung isang sampa. 50 po yan. Eh, pangin, kuhan.
Ito po yung kabuuan ng bangka namin. Ito po yung birador. Sanintro na yata yan. Ito po yung pangalan ng aming sinasakyan na kabayo. Yan, luway na po. Ito po yung nakasipad, yung nag-aalay. Si Kuya Dunol. O, ibaba na Kuya. Waswasa mo lang. At malapit na. Hindi pa po natin makikita yung isda. Sumpa-sumpa yung tubig. Hindi na, wala nang alala yan. Sila na magpapalo niyan. Sumama ka na lang doon. Doon ka sa video. Yan. Lumayo ka daw at nasisira yung kanyang view. Doon ka sa kabila, sa kabilang tagiliran. Yan, bandang likod ka lang yan. At makuha ka rin. Yan. Masyadong mareklamo yung aming birador. Ayaw mabawat kita. Ito po. Hindi pa nga lang po masyadong ano, nasuka-suka po ay.
Guys, sexy.
Yan mo lang guys. Ayan o, puti-puti na po.
Baka maraming mag-vlog sa legs ko, hindi sa isda. Ayun, wow, gwapo-gwapo mga legs niya. Miss Universe. Guys, vlog na, ano? Handa ng pag-vlog.
Yan na po yung isda. Puti na.
Pare, mamaya, mamaya. Tira.
Yan na po.
Muna, basig mamatay. Doon, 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 doon.
Tira mo na yung bato.
Buhay po niyan.
Mabigat guys, mabigat.
So guys, ipakulutang ka pa guys.
Oh.
Okay na rin.
Ipaikot mo kay Manoy, yan. Diyan na sa may tapat ninyo at maliit lang naman.
Wala na. Okay, okay. Hindi ako nang tawas. Tawas guys.
Yan, bakbakan na naman po sila ng panibagong area. Kaway-kaway na lang kayo dyan sa mga malayo. At magpa-plastic pa ako ng ating kalakal. Salamat Lord, may biyaya na naman panibago sa ngayong umaga. Ito po, dalawa. Bukod po yung kanina madaling araw, hindi po makuha ng video at mga busy. Eh, kailangan ng kasama. Yan, panandali na natin putulin guys at mag-aarya na naman ng panibago. Yan po yung nakahuli. Oh.